Hello guys. Ayan, mag-grocery kami ngayon ni Bossing, guys. Ayan, dito kami. Gabi ngayon, magandang gabi sa inyong lahat kasi gabi na ngayon dito, guys. Ayan, mag-grocery kami konti. Ayan. Ayan, doon kami mag-umpisa sa dulo. Ayan. Ayan guys. Dito tayo. Ayan. May ano na, Halloween na oh. Nagtinda na sila ng Halloween decorations sila dito. Ayan. Magkuha na si Bossing, parang chicharon ito. Matamis-tamis na maalat-alat ito guys. Maasim-asim na maalat-alat yan. Chicharon. Ayan, simbi daw na. Ayan. Black Moon cookies. Ayan, para kang Iris sa bata. Ayan. Ito, Moonlight. Ayan. Biscuit pa rin, cookie. Ayan, cookie yan ang kinuha ni Bossing. Ako ang tagatulak ng kariton guys. Si Bossing ang tagakuha. <laughs> Dapat sana ako ang magtagakuha, siya magtutulak. Ngayon baliktad. Ako ang nagatulak, siya naman ang magakuha kung ano ang bilihin. Ito guys, ano to? Ng tanglad. Ayan. May tinda sila din naka-frozen. Yung lemongrass. Ayan. Ayan. Ito, durian. Naka-frozen din. Sundan lang natin si Bossing. Ayun, siya man tagakuha. <laughs> Ayan, may mga jelly. Ayan, mga jelly dito sa, ano, sa gilid. Ayan. Ito, ano, orange jelly. Ayan. Kung ayaw niya, doon daw sa kabila naman. Sundan ko lang siya kung ano ang bilihin niya. Ayan, ito. Mga ano ito ah, mga cheese. Ayan, klase-klase mga palaman. Ayan guys, mga palaman yan, mga cheese. Ayan. Ito mga ano dito, mga Yakult. Ayan. Ayan, kuha si Bossing ng tinapay. Ayan, kasundan natin siya.
Ayun. Ayan siya guys. Kuha siya ng ano, lemon tea o apple tea. Juice yan. No. Siyang anong gusto niya, siya ang magbili. Siya din ang babayad. Ako ang tagatulak ng kariton. Tagasunod, tagatulak ng kariton. Ayan. Ayan, ito pa nabili namin. Juice, tinapay, cookie. Ayan. Teka, sundan pa natin si Bossing kung ano pa ng kanyang bibilihin. Ayan, dito siya banda sa mga... Uy, akala ko magbili ng karne. Hindi pala. <laughs> Dito nag-sale na ito kasi gabi na. Ayan, nag-sale na yan sila. Mura na yan pero mas mahal pa rin sa akin. <laughs> Namahalan pa rin ako. Ayan. Dito muna kami. Ayan, sundan natin si Bossing guys kung saan naman siya. Ayan, liko-liko. Sunod-sunod. Ayan. Uy, dito siya banda naman. Ah, ayan, ayan. Dito siya sa mga prutas siguro. Dito mga prutas dito ako banda. Ayan, doon siya. May mga gulay. Dito banda mga gulay at saka mga prutas. Ayan. Ah, tingnan nyo. Prutas na. Mahilig talaga si Bossing sa mga prutas, guys. Okay, tingnan natin kung ano yung gusto. Ayan. Nag-ano lang siya. Ayan, papaya yan. Akala ko kanina mangga. <laughs> Hindi pala, papaya pala ito. Ayan, dahil may tinda papaya. Ayan, kiwi yan, nakabalot na. Ayan, kinuha niya orange. Ayan.
Ayan, orange ang kinuha niya. At saka, oh, ito guys. Oh, ito, saging sa atin, Philippines. Ayun. May tinda dito na Philippines. Ayan, saging. Kumuha kami saging kay masarap ito prituhin o gawing turon. Alam niyo ba guys, yung tama-tama lang na saging na hindi masyadong hinog at saka medyo hilaw-hilaw at saka medyo hinog. Masarap yan guys, prituhon. Yun, <laughs> prituhon ba? Tapos lagyan ng konti ng asukal na i-brown brown. Ang masarap yun. Kasi basta masarap, basta hindi masyado mahinog. Yung medyo hilaw-hilaw pa, masarap. Tapos lagyan nyo ng asukal. Ayun, iprito nyo. Masarap yan. Kung ano na, kung medyo ito oh, mas mahal yan ay grapes ata yan. Mahal ngayon kay padulong na December. Ayun. Tapos, ayan. Kung yung saging guys, kung maabutan nyo ng hinog na hinog talaga, gagawin ko yun ng turon. Pero hilaw pa yung gagawin ko pa rin ng ano, iprito. Basta hilaw-hilaw pa. Masarap yun. Ayun. Saan naman si Busing asin? Dito pa, magliko pa siya. Nagliko-liko. Tingin-tingin pa, aroy. Ayun, ang daming prutas ng orange ngayon ah. Kasi papalapit na ang December guys. Kaya yan. Madami ng orange mikang ngayon yung tinda. Ayan. Ayan ang mga presyo, 300. Saka pag December na guys, alam nyo, di karton na yan, mas marami na. Makamura ka rin. Ayan. Ito ang nabili namin guys. Oh. Tingnan nyo. Ayan. Saging. Konti lang aming bilhin kaya hindi pa man talaga kami na mag-schedule na grocery kasi galing kami kanina nag-onsing tapos nag ano lang kami saglit na magbili konti. Parang may juice kami mamaya at saka saging prito-prito, kain-kain ng cookie. Ayan <laughs> guys, Lipton. <laughs> Lipton ang juice namin. Huwag mo na yung soft drink, Lipton. Ayan. Ayan, so, ano na si Busing. Hanap na kami ng counter guys. Magbabayad na ito. Ayun si Busing. Nagpaliko-liko naman. Sundan natin. Sundan natin kung mayroon pa ba siyang bilihin o wala na. O siguro papunta na ito sa counter. Ewan ko ito. Papunta na kami sa counter guys. Ayan, ito muna. Thank you sa lahat nandito ngayon. Shout out ko sa inyong lahat. Sa lahat nandito ngayon. Ayan. Thanks for watching. God bless everyone. Bye.